Angono Binangonan Tunnel sa may petroglyphs.
Parang miners to ah.
Okay. Next time vlog natin ito paano pumunta dito.
Parang miners
Sa ngayon short video muna. Share ko lang sa inyo. Ang ganda oh. Una ka, video kita dali.
Parang ano to, miners ah.
Tapos walang entrance, no? Re-register lang daw kayo doon, sabi ng guard. Isang ID lang. Okay. Sarap, ang lamig.
<gasps>
So, ang oras ngayon, 1:34 ng hapon.
Sana pwede dito ang motor eh. Para dadaan na lang tayo dito eh. Pero boom!
Mabait din yung mga guard doon sa may ano, sa may entrance. Private kasi ito eh. So, dito lang kayo pwede pumunta pag galing kayo sa taas. Oo, share natin yan. Yung papunta dito. Go! Dahil para makita nila sa dulo. Oh, ganda oh.
La, may butas dyan na malaki.
Eh.
May butas doon. May butas doon na malaki. Hindi. May butas dyan.
I don't know. Hindi natin alam. Dali, lakad.
Ha, find out the exit. Parang nasa 3 meter tayo. Parang nasa 3 meter tayo ah.
Okay, ito na yung dulo niya. Mas malawak din sa dulo.
Parang 3 meter yung bibig na to ah.
Oo. Sabay ganito, solid. Ganda pa ng panahon, maulan-ulan, no?
Oh, parang may ano.
Okay, tabi tayo may tricycle. Ito yung gawin.
Oh, parang may tricycle dyan.
Okay.
Explain mo sa akin.